Guys, bago nyo pala guys iluto yung inyong mga pork guys, lagyan nyo, hugasan nyo muna siya ng salt. And then baking soda. And then vinegar. Yan. Hugasan nyo muna siya bago nyo siya iluto. Guys, after nyo nga lagay niya ng suka, salt, and baking soda, lamasin nyo muna siya. Alam nyo ba guys, pag inanyo nyo ito, talagang lalabas yung lapot ng pork guys. Kahit anong karne guys, pwede nyo gawin ganito. Ito guys, naku po. Pag once na nilagay nyo na ganito ang lapot-lapot ng inyong karne. Yan, lalo na yung galing sa freezer guys. Ayan. Ano, tingnan nyo, sobrang lapot. Ngayon, babanlawan na natin siya ng water. Running water. Ay, hindi pala yung running water. Basta dyan sa water. Sobrang lapot niyan guys. O, diba kita-kita yung pagkaganda-ganda ng karne, parang bagong-bago pa siya, oh. Wow. O, tingnan nyo guys, oh, parang bago pa yung pork. Pero naka-freezer na yan. Galing yan sa freezer guys. Yan, ganyan ang gawin nyo guys. Talagang lalabas yung malalapot nila. Yan. One more. Yan, pwede na yan guys. Ayan na guys, oh. Ah, diba? Mapinkish-pinkish na yung karne natin. Malinis na malinis na siya. Diba? Mukhang fresh na fresh pa. Yan, ganyan ganyan gawin nyo guys. Kahit sa prutas guys. Hindi naman suka guys ang ilalagay sa paglilinis ko ng prutas. Ilalagyan ko lang din siya ng baking soda o kaya salt. Yan, ganun. Kahit sa prutas guys, pwede yung baking soda. Guys, yung after na mahugasan natin siya sa asin, suka at saka baking soda guys. Ayan. Malinis na malinis yung ating pork. Ngayon, iluluto ko na yan siya guys. Humba.